Magandang araw, ko po si J M De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas kwatro. May isulong raw na hakbang ang Department of Public Works and Highways o D P W H upang mapigilan ang korupsyon sa kanilang mga proyekto. Sa isang pulong balitaan matapos ang SONA, sinabi ni Secretary Manuel Bonoan na ang ahensya na ang direktibang bibili ng mga kailanganing dredging equipment. Ito raw kasi ang nakikita nilang paraan upang maiwasan umano ng contractors ang katiwalian sa mga dredging programs. Ang dredging ay ang proseso ng pagtatanggal ng lupa sa mga kailugan upang maayos ang daloy ng tubig. Pangungunahan na raw ng Public Works ang isasagawang dredging at desilting, subalit naantala raw ito bunsod ng kakulangan ng wastong kagamitan. Sa katunayan, may pondo na raw para rito nakapaloob sa twenty twenty-six National Expenditure Project. Nagsasagawa na rin umano ng pagsusuri ang auditing team ng kagawaran bilang tugon sa atas ng Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa kanyang nakaraang SONA. Kasama raw sa mga sisilipin ng mga projects noong nakaraang administrasyon. Pag-aaralan din raw ang disenyo ng ilang flood management projects upang maging mas epektibo sa paglutas ng suliranin sa baha. Nauna nang nagpabala si P B B M na kakasuhan ng mga tiwalang, tiwaling opisyal na mapapatunayan naka-, nakialam sa pondo ng mga flood control projects. Abangan ang iyong pang mga ulat sa C L T V thirty-six News mamayang alas sais ng gabi. Ako po si J M De Jesus. Magandang araw po.